Good morning mga kababs! Welcome back po. Muli magbabalik tayo sa pagbablog, no? Matagal po tayong hindi nagpakipangita sa vlog, no? Dahil sa kadalihanan na meron tayong ano, mga busy lang, ano? So medyo naisa-aside natin yung ating pagbablog. So sa ngayon po ay magbabalik muli ako sa aking pagbablog. Sana po ay uh, suportahan ninyo. So mga kababs, no, uh, sa nga pala po, uh, bago sa lahat, ako nga pala po ay may bagong content ngayon sa araw na ito. Uh, magpa-farm po tayo ngayon. Samahan niyo ako sa pagpa-farm mga kababs, maganda po ito. Dati po ako isang O F W, kumikita sa abroad, pero mas pinili ko ang mag-farm. Alam niyo kung bakit? Ha? Alamin natin yan.
Unang-una, sa pagpa-farm, malaki ang kinikita. Sa pag-abroad, malaki din naman ang kinikita, pero habang nasa abroad ka lang. Pero sa pagpa-farm, kumbaga kada buwan makikita mo talaga yung pinaghihirapan mo. Although same, pero mas, uh, mas magasarili, mas maganda na nasa sarili kang bansa. Unlike yung nasa ibang bansa ka. At saka sa pagpa-farm mo nang una, dito sa pagpa-farming, sa pagtatanim ng pechay nga pala mga kababs, no? Unang-una, pechay, gulay, gulay tayo. Usapang gulay to. Gulayan na kung gulayan. So sa pechay, kada harvest natin, pinakamababa dito approximately, kumikita tayo ng hundred thousand. Pinakamaliit na po yan. Lalo-lalo na kung tumatama kayo sa presyo. Kaya mataas yung presyo ng gulay. At saka ano, ah, tiyagaan lang yan. Hindi yung sasabihin natin agad-agad tayo ay kikita, no? Kailangan natin dyan ng tiyaga para walang problema. Pero pag may amo ka, hindi ka pwedeng hindi magtatrabaho. Dito pwede tayo mag, pag talaga na-establish na yung ating gulay, pwede na tayo magpaupo-upo. Pwede tayo magmahinga. Pero pag nagtatrabaho, may amo ka, hindi ka hindi mo pwedeng gawin yan. Kailangan sulitin mo o masulit sa'yo yung binabayad sa'yo ng amo. So, so nga hindi, hindi naman sa ganun din. No? Unang-una pa rin, uh, mas maganda yung may sarili kang negosyo. Kaya mas pinili ko kaysa sa mag-abroad ang magnegosyo. Ang napili ko ngang negosyo ay ang mag-farm. Ha? So mga kababs, no? Kita-kits ulit tayo. Abangan nyo ako kada araw na pupunta kami, mag, pupunta kami dito sa bukid, dito sa farm. Ha? At marami akong tuturo sa inyo, marami akong ipapakita sa inyo kung paano talaga paunlarin ang isang farm. Lalo especially sa Pilipinas, napakamahal ng ating mga bilhin. Yo, siya nga pala, may konting trivia lang ito mga kababs. No? Sa ibang bansa kita nyo, lahat ng farmer mayayaman. Bakit? Kasi totoong mas malaki ang kinikita sa pagbubukid. Tsaka unang-una wala kang amo, inuulit ko. Sarili mo ang amo mo. Especially sa mga bansang mga, ano, Japan, bakit mayayaman ng mga farmer? China, mayayaman ng mga farmer. Yung mga bansa pa na talaga, lalo ngayon, talagang uh, sinusulong nila ang uh, pagpa-farm. Kasi diyan tayo, ang lahat mayaman, mahirap, diyan kumukuha ng kakainin. Ha? Kung walang magsasaka, walang kakainin ng mayayaman, ang may pera. Para po tayo kumita mga kababs, no, sa pagpa-farm, kailangan natin yan ng alagaan natin yung ating halaman. Parang ano lang yan eh, parang Pag-aalaga lang yan ng sarili natin. Kailangan pag hindi natin nalagaan sarili natin, pag hindi natin nalagaan yung mga mahal natin sa buhay, wala pong mangyayari. So, ganyan din po ang paghahalaman. Kailangan yung puso natin nandun sa paghahalaman upang sa ganun ay tayo kumita. Ha? Kailangan po mga kababs, no? At uh, na tayo ay uh, suportahan nyo ako, samahan nyo ako sa pag-farm araw-araw. Okay? Po mga kababs, no? Saka papakita ko na lang sa inyo kung ano po po yung uh, magiging progress natin ng ating mga ginagawa sa pagbubukid. Okay?